Gusto ko lang sana mag-chill classic dito guys, kaso nga lang meron akong nakalaban na mayabang na funny user. So eto yung sinabi niya. Legit Heneral Ken daw ba? Yung mahina magpani. So dito guys, di ko na lang sana siya papansinin, no. Kaso nga lang talagang medyo kumukulit na tong si Idol.
I'm planning on
Tas dito guys, nakuha niya pa talagang magyabang, no. Pero syempre dahil tayo si Heneral Ken, hindi naman tayo papayag na ginagano lang tayo basta-basta. So panoorin niyo to. Dito guys, pagkatapos ko nga mag red buff, agad nga akong pumunta sa blue buff niya para pitasin siya.
surprise attack.
No music.
私が二人に届かない。
So dito naman guys, kung mapapansin nyo, naglalag na ako, no. Pero syempre, di yung dahilan para magpatalo tayo dito. So panoorin nyo na lang hanggang dulo guys dahil papakitaan ko kayo ng spawn trap dito.
I am here.
私が二人に届かない。私が二人に届かない。か弱い女だ。私が二人に届かない。か弱い女だと思ってる？
Victory!